Yon! Good morning, good morning, good morning mga idol. Nagbabalik, nagbabalik na naman tayo. Matagal-tagal nga tayong hindi nakapag-fishing at nakapalaot mga idol dahil nagpunta tayo ng luwas para magbantay sa ospital sa aking tatay. At sa aking pagbabalik mga idol ay naisipan ko munang unahin ang aking fish cage na ibangon. Marami na rin kasing naghahanap sa akin ng raying na ayungin mga idol, kaya naman ito muna ang aking uunahin. At para na rin mabisita at makita kung mayroon pang laman at kung naroon pa ang aking mga alagang tilapia. Nagdala na rin ako mga idol ng karagragang tulos o kawayan para lalong mas matibay ang ating fish cage. Siyempre, nagsama na rin ako ng isang tao na si Boss Badoy at nakikabit na nga rin pala ako sa aking bayaw para lalong mas mabilis ang pagpunta sa aking fishing area. At ito na nga pala ang aking fishing area mga idol, napakarami pang water lily. Tara, wag na nating patagalin, linisin na natin. Let's go!
Hello, good morning mga idol. Narito na ako sa aking fishing area o sa aking fish cage. Ayan, kung mapapansin nyo mga idol, nagkagura-gura ang mga tulos, nagkabali-bali at nagkatumba-tumba gawa ng bagyo. Ayan. Ngayon ay tinatanggalan namin ng water lily para lagyan ng tulos. Ayan, ibabalik na ulit namin sa rate para makaayngin. Para meron na ulit tayong madaing mga idol. Ayan. Tama nga, kasama ko nga pala si Don Badoy mga idol. Ayan, naglalabas na ng water lily sa loob ng area ng fish cage. Bubunutin namin ng mga tulos na nakahapay at ibabangon ulit. Tapos raragargan pa namin ng tulos para lalong mas matibay. Yun nga pala ay gawa ng mga nagraang bagyo. Kaya talagang kaawa ng ating fish cage. Humapay, natabunan pa ng water lily. Bago pa nga lang maaayos dahil marami pa tayong inasikaso. Okay, alright mga idol. Tara, let's go. Simulan na natin.
A few moments later.
Okay, alright mga idol. Ayan, natapos na kami sa pagtutulos. Nakatayo na ulit ang ating fishing area, ang ating fish cage. Dito nga pala ulit tayo kukuha ng ayungin. Sana meron pang ayungin pan-drying mga idol. Thank you Lord at nakatapos kami ngayong araw. Ayan, pinapabisita ko na muna para masigurado na walang sira. Tinitingnan ko pati kung may, pinapatingnan ko pati kung may laman pa. Pwede kasing nagkamatay dahil bumagsak ang lambat o may makitang sira, nagkakawala. Sana'y wala para okay na okay pa. Goods to goods pa, sana'y wala. Para hindi sayang ang ating paghihirap at pag-iipon ng similya mga idol. Ayan, kasalukuyang binibisita pa ni Boss Badoy. Sinisisir na mabuti. Na nakatayo na, dinamihan ko na ang tulos mga idol para siguradong matibay-tibay. Ayan.
Okay, alright mga idol, nakatapos na nga kami na magtayo at magbangon muli ng aking fish cage. At abangan ninyo mga idol sa mga susunod na araw kung makakahuli ulit ako ng mga ayunging pang-trying. Update ko na lang kayo sa mga susunod na araw mga idol. Sana naman ay may mahuli pa tayo at umabot pa tayo sa tag-ayungin bago rumating ang panahon ng tag-alon mga idol, para naman meron pa tayong mararaying bilang pang sideline. Okay, alright mga idol. Hanggang dito na lang muna. Maraming maraming salamat. Bye-bye!